Araw ng resulta. Araw ng kagalakan para sa ilan, ngunit araw ng mabigat na pasanin para sa iba. Sa mundo ng kabataan, madalas ang marka ang naging sukatan ng kanilang halaga. Ngunit kapag kabiguan ang dumating, saan nga ba sila huhugot ng lakas upang muling bumangon? Sabi nga, ang kabiguan ay hindi katapusan, kundi daan patungo sa mas matibay na tagumpay. Ito ang kwento ng isang anak na natutong hanapin ang kaniyang halaga, hindi sa papel, kundi sa pagmamahal at suporta ng kaniyang pamilya.
Pag-uwi, iba-iba ang dala ng mga estudyante. Yung iba, medalya at mataas na marka. Ako, ganito lang.
Pakiramdam ko, gusto ko nang sumuko. Ayoko na talaga. Bakit ba ako ganito? Ano bang nangyayari sa akin? Tuloy-tuloy pa ba to? Dati akong achiever sa school, pero ngayon, parang wala na. Gusto ko na talagang sumuko.
Natay!
Kumusta ka na, anak? Alam mo ba, kahit ang pinakamagaling na tao ay nagsisimula sa pagkakamali. Hindi mahalaga kung ilang beses kang madapa, kundi kung ilang beses kang babangon. Nandito kami para sumalo sa iyo.
Si Pap, OFW siya. Malayo, pero palagi pa rin nandito. Kahit saan siya naroon, hindi niya nakakalimutan suportahan ako.
Anak, huwag mong hayaang sirain ka ng mga numero. Mas mahalaga ang puso at tiyaga mo. At kahit anong mangyari, nandito lamang ako sa tabi mo.
Ma, parang gusto ko nang sumuko. Pero kapag nandyan ka, parang kaya ko ulit. Si Mama, yakap niya ang lakas ko.
Pabili nga po ng isang Nova, ate. Kanina ka pa umiiyak ah. May problema ba? Nandito lang si ate. Kahit ilang beses ka pang madapa, tutulungan pa rin kitang bumangon.
Salamat, ate, ha. Dahil sa inyo, hindi ako sumuko. Si ate, kasama ko sa bawat laban.
Hindi lang sila ang kakampi mo. Kami rin. Hindi marka ang sukatan ng halaga mo. Kaibigan mo kami. Pamilya mo rin kami.
Salamat ha, parang pamilya ko na rin kayo. Ang kaibigan, isa ring haligi.
Akala ko ang marka ang sukatan ng halaga ko. Pero ngayon, alam ko na. Pamilya ang tunay na sandigan. Si Papa, si Mama, si Ate, at ang best friend kong parang kapatid. Sa kanilang suporta, natututo akong bumangon, lumaban at ngumiti muli.
Nais ko kayong pasalamatan kahit man lamang isang awitin. Parang kailan lang, halos ako ay magpalimos sa lansangan.